Good morning, guys. Good morning. Magandang umaga, magandang umaga sa lahat. So yan po guys, oh. So yan po. Kung inyong nakikita yan guys. Ayan po yung Mount Canlaon po. Bulkan ng Mount Canlaon. Ayan, umuusok na yan. Yan po yung bunganga ng bulkan. Ayan, good morning sa lahat po. Ayan. Bulkan ng Mount Canlaon. Ayan, magandang umaga sa lahat. Ayan, nandito po tayo sa farm. Ayan po guys. Thank you for watching. Bye.